Yo, good morning mga bossing. Time check, 5:33. Dito na kami. May Greenfield. So, tatlo lang kami. Si Kuya Mark, tsaka si Bossing Alfie. So, ang ruta natin, Thermal, Mabato. Back to saddle lang. Alright. Let's go!
Kita lambot.
5:36. No bali.
Hindi, ang lambot na lang. Nakakapanibago yun. Naghahanap ka pa ng ano yun.
Yan, bike check. Bagong bike ni Kuya Mark. Traction.
Balot, belat!
Oh, shoutout sa Traction. Baka naman. Time check, 5:49. Dito na kami sa golf. Ngayon lang uli nakabalik. Mukhang maganda na panahon mga bossing. Shoutout sa Team Suma at Turbo Kid. Tsaka yung mga hindi nakapag-ride. RS sa bedloop nyo. Let's go! Maganda na ang ulap. Sana ganito lang. Let's go! Time check, 5:58. So, paahon na kami ng Marco. Let's go! Ahon.
Bossing Icy. Morning po.
Morning.
Morning po. Ay, Kuya Mark. Ahon! Time check, 6:03. Dito na kami. Water break muna. Time check, 6:20. Dito na kami sa Mera Pro. Diyan, humabol si Maki. So, apat kami. Let's go!
Walang palitan na rin. Wala nang paglilipatan.
Ay, gumaganda na panahon, oh. <clears throat> Oh, kambal, ahon, ahon! Yeah, ahon! Ingat, sir! Alright. Kami sa big boy. Ahon na tayo, mga bossing. Let's go! Ayun, oh. Ahon ng mga pogi.
Panahon eh, ginawin.
Ganda ng panahon, oh.
Binigay.
Woo! Ingat po. Ganda ng panahon, mga bossing. Time check. 7:06. 2 kilometer of pain. Hello, let's go!
Ayun, parang ayos mo, nabuelo.
Tartart ya mamaya.
Ng Fish Boy.
Okay, banat!
Masokistas. Pain no more. Mga idol natin, nasa unan eh. Dito
Kilometer of pain. Nakakamiss. So, shoutout nga pala sa Team Masokista. Sila Brother Echoy. Eh, nasa unahan. Ingat po kayo, mga sir. Ayoko. Panahon. Time check. 7:17. Dito na tayo. Tok tok. Ayos well. Let's go. Maki. Kaya nga. Ayan na, si Traction. Etneb! Unang sampa ni Traction, Pete. Ganda ng panahon, mga bossing. Na, si Bossing. Bossing! Ay, ride out na rin kami, guys. Bababa rin ng Mabato yung masokista sila Brother Echoy. So baka magkita-kita rin sa baba. Ingat po kayo.
Ingat po.
Baba na rin kami. Mabato. Let's go. Let's go, dap-dap. Oh, ganda ng panahon, no? Mga bossing! <laughs> Bababa kayo Mabato, ha? So time check, 7:47. <laughs> Tulak sa lusong. For safety purposes. Ayaw mga maubusan ng brake pad.
Let's go!
Tangina, pre.
Alright, time check, 7:52. Dito na kami sa marker. Hindi na kami bababa doon sa lupa. Barangay Mabato. Ride out na kami. Ahon na kami mga bossing. Let's go! Ah, mga nag-aahon na na. Mga gitil sa ahon.
Pete, baka ano ko talaga to, yung kaya mo yung zoom na.
Kitang-kita, walang daya. Oh. Secret weapon! Ayan oh. Secret weapon ni Traction. 48 teeth. <laughs> Ah, kitang-kita ang aahonin.
<laughs>
Ayun, sa taas. Bossing, tuwan-tuwa ka na naman. May nakasama tayo umahon dito. <laughs>
Si Balot, hindi pa pala naahon dito yun, no?
Ah, shoutout mo, bossing.
Balot! Try mo! <laughs> Try mo dito, Balot!
Ah, ala, balota. Ganda ng view, guys. Ayan oh. View pa lang eh. Solid na eh.
Yan ang dinadayo dito eh, view.
Dinadayo dito. Ayun, dalawa. <laughs> Eh. Ayun na ako. Bago bumalik sa pagbabike eh.
Si Madel din gusto na, sabi niya, kaya na yan, oh, hindi naman sabi.
Ang hayop na kalsada to. 14. Woo! Ahon. <laughs> Mga kay Josh Bossing IC. Lakas. Nice pare. Nice, Kuya Mark. Nice, Pete. Tara, doon tayo. Time check, 8:31. Pahinga muna dito. Woo!
Let's go! Okay, ride out na ulit mga bossing. Wala nang bawasan ng cogs oh. Ang ina, puro ahon dito eh.
Sagad lahat eh.
Sagad lahat eh.
Sagad, sagad. Nahanap pa nga ng ilalambot eh.
Sana ba, pinipindot ko pa nga, wala na.
Sagad na.
Ayaw na.
<laughs> Ubus na.
Minumura na ako, wala na, boss. Sa dulo, tatawa-tawa eh. Chicken eh.
Eh, walang katapos ang ahon.
Ahuni, ahuni. Ito, masakit na ahon. Ayan, oh.
Mga gigil sa ahon. Woo! Kawawa. Tanaw na namin ang El Shaddai. Doon tayo magpapahinga. Time check, 9 a.m. Dito na kami. Sa El Shaddai. Dito kami mag-water break. Ayan sila, Kuya Mark, tsaka si Pare IC. Sa likod. Doon ang view dito. Let's go! El Shaddai. Ayan si Mark. Bossy! <laughs>
Pauwi na sana tayo eh.
Anang kayo ng kanan eh. Ako ay gutom na eh.
Mga palumpalo. Walang daya. <laughs> Walang kadaya-daya. <laughs> Sulit dito.
Binabayaran dyan.
Wow. Yung binabayaran dyan mga bossing. Oh. Ang ganda ng view.
Ano pa?
Bye, Switzerland! Alis na kami ng Switzerland, mga bossing.
Ganda na ng mga pine tree ngayon, buhay na oh.
Kaya nga eh.
Oo, dati hindi ganyan yan.
Alis na kami ng Nebraska.
Buhay na buhay yung mga pine tree oh.
Uwi na kami ng Pilipinas.
Bye, Nebraska! Kaya at mo, mga paligid na, magiging green green na talaga. Ang bilis gumapang ng mga damo. Mali lang sa atin nung nagganon tayo, nagtagal tayo doon sa ano, yung simbahang bato.
Oo, pare. Inabot tayo ng init, no?
Nag-enjoy tayo eh. Eh nabudol sabi, madali lang.
Alright. Dapdap East. Time check, 9:16. Mga bossing, 9:27. Dito na kami kay Ate Gina. Kainan na.
Ako, babagay ako.
Bike. Bike check ni LC Bike.
Ay, mamurahin bike kamo. Budget meal.
<laughs> Nilalapag lang sa sahig.
Hindi na Giant gamit mo ngayon, sir ah. Kahapon, Giant.
Ayun, si Idol LC.
Nakita sa likod na idol eh.
Ride out na mga bossing.
Nakabit ako ba? Alas 8 pa kami.
Let's go. Time check. 10:34. Uwi na mga bossing. Let's go. Bossing, oh. Mga busog. Busog sa ahon. Uwi na, sakto init. Let's go! Guys, 11:26. So, pauwi na tayo. Let's go! Out nga pala sa Team Suman, Team Sureball Kid, ride soon tayo sa mga hindi nakasama and sa mga subscribers natin. And ingat tayo lahat mga bossing. Let's go!